Ang pinakamabisang gamot sa pangangati ng singit ay gamot sa hadhad. Bakit nangangati ang singit? Ang hadhad o jock itch sa Ingles ay isang uri ng fungal infection sa balat. Hindi ito dulot ng bulate, kundi dulot ito ng impeksyon mula sa fungus sa balat, buhok at kuko. Naaapektuhan ng hadhad ang balat sa ari, singit at puwet. Nagdudulot ito ng pangangati, pamumula at rashes sa mga nabanggit na bahagi ng katawan. Karaniwang pamamasa ng singit ang pinakasanhi nito at nagdudulot ng iritasyon at pagtubo ng bakterya. Karaniwan ang hadhad sa mga may edad at matataba at mga atleta o manlalaro. Hindi naman delikado ang karamdamang ito. Ang paglinis at pagpahid ng gamot sa apektadong balat ay karaniwang makakagamot na dito. Ano ang mga palatandaan ng hadhad? Nagsisimula ang hadhad sa pagkakaroon ng pamumula o rashes sa bahagi ng apektadong balat at kumakalat mula sa singit papunta sa hita. Maaaring maapektuhan ang singit, mga skin folds, hita at puwet. Maaari ring mayroong tumubong paltos sa gilid ng pantal. Kalimitang makati o mahapdi ang mararamdaman sa balat at nagkakaliskis ito. Mahalagang magpatingin sa doktor, lalo na't kung hindi gumagaling ang pantal na mahigit dalawang linggo o kaya naman kung pinahiran mo na ng over-the-counter na gamot ngunit hindi pa rin gumagaling. Normal lamang na may fungus ang ibabaw na layer ng balat. Ang mga fungi ay tumitira at dumadami sa mga bahaging mainit-init at mamasa-masa. Madali itong kumalat mula sa apektadong tao o mula sa kontaminadong kagamitan gaya ng tuwalya o damit. Ang fungus na nagdudulot ng hadhad ay pareho sa fungus na nagdudulot ng alipunga. Kaya kung minsan, pwedeng magsabay ang pagkakaroon ng hadhad at alipunga dahil madali lang din kumalat ang mga ito mula paa papunta sa singit. Ang iba pang sanhi ng hadhad ay ang mga sumusunod: init ng panahon, pamamawis at pamamasa sa parte ng singit, pag-ehersisyo, pagsuot ng mga masisikip na damit, pantalon o salawal, at ang mga mayroong athlete's foot infection o ibang fungal infection sa katawan. Karaniwang naaapektuhan ng hadhad ang mga kalalakihan, ngunit kahit sino ay maaaring makakuha ng impeksyon na ito sa balat. Ano ang pinakamabisang gamot at lunas sa hadhad o pangangati sa singit at pantal? Kailangan na pagalingin ito sa pamamagitan ng pagpapanatiling malinis at tuyo ang parte ng balat kung saan ang may hadhad. Mayroon ding mga over-the-counter drugs na rinireseta ng dermatologist tulad ng antifungal creams na ginagamit mula dalawa hanggang apat na linggo. Ang mga antifungal na gamot ay pwedeng may sangkap na terbinafine, miconazole, o kaya ay clotrimazole. Sundin ang tamang paggamit sa mga ito at huwag